Pagbati po sa Parokya at Pandiosesis na Dambana ng San Agustin sa Lungsod ng Baliwag ng isang uh, maligayang kapistahan ng ating mahal na patron San Agustin. At uh, katulad ng uh, sinabi sa tema ng ating kapistahan, San Agustin, pinuspos ng pag-asa, tinawag sa misyon, na nawa sa pagdiriwang ng uh, kapistahan ng ating mahal na patron, ito'y maging paalaala para sa atin na tayo din lahat ay pinuspos ng pag-asa. Na huwag tayong mawala ng pag-asa sa pagharap natin sa ating buhay. At gayon din naman, kaakibat nito, sa pag-asa na ibinibigay sa atin ng Diyos, katulad ng ating mahal na patron San Agustin, ay na katulad niyang tinawag sa misyon, tayo din ay ibahagi ang pag-asa. Ibahagi ang pag-asa ng Diyos sa bawat isa sa ating lahat. Siguro ay una, una tigit sa lahat ay uh, bilang uh, taga-Baliwag na rin, no? Na uh, malaking bahagi si San Agustin para sa akin, lalo tigit sa paghubog sa pananampalataya, na si San Agustin ang isa sa mga una kong nakilala na mga santo ng ating simbahan. At dahil dito ay uh, sa, nagsimula sa uh, pagpunta-punta sa simbahan na ito, sa pagdarasal dito, at sa uh, pagkaalam ng buhay ni San Agustin, no? Na ito'y nagdulot para sa akin na ako din, no? Na paano ibibigay ang buhay para sa Diyos. At katulad ni San Agustin, no? Na ito'y naging nagsilbing inspirasyon para sa akin na katulad niya na dating makasalanan, ngunit tinawag ng Diyos. At dahil dito, ay ito'y uh, nag-udyok para sa akin, oo, na walang perpektong uh, na tinawag ng Diyos para maglingkod sa Kanya. Ngunit dahil sa grasya ng Diyos ay uh, Kanyang pinag-uubra ang lahat ng naglilingkod sa Kanya. Muli po ay pagbati ng maligayang kapistahan. Viva San Agustin!